Maambon na naman, oh. Kagabi pa, walang tigil, ah. Good morning, good morning, mga kahamog. Nandito na naman tayo sa ating hanap buhay. Hanap buhay gulay. Eh, sus. Ang gulay, walang pagbabagong ano, mataas. Pero itong talong at saka sitaw, medyo mababa na siya. Yun, bago nyo matapos itong aking video, paki-share na lang at paki-subscribe ang aking YouTube channel. Lahat po nag-subscribe sa akin, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, thank you po. Paki-subscribe na lang po. <clears throat> Na natin yung nilutong pagkain doon kung luto na. Tagal magluto, ay nagugutom na. Ito na, ma? Ako na kukuha. Gugutom na ako eh.
Nay!
Ano pa, may nakasalang pa ba dyan?
Wala na. Ay, yung lumpia lang, tinakpan ko pala.
Prito, anuin ko yung ano ko. Sa ano ginagawa ni Sinami?
Ayan.
Pabantay muna.
Sige. Kain niya.
Ulan, no? Kulimlim na naman yung ating kalangitan. Ayun guys, pa-share ng aking video at paki-subscribe na rin. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Ingat po sa lahat ng mga bumibiyahe. Ayan. Thank you.